Ay, oo.
Ay, grabe.
Hindi siya AI.
Hindi siya AI, hindi naman to AI na. Hindi na to AI. Ito. Yung nakadikit yung pisngi.
Oo, grabe. Sweet. Pisngi to pisngi, bro.
Namiss mo yan?
Ha?
Namiss mo itong mga pisngihan nyo?
Hmm. Sana mag, ano, <laughs> nagparinig.
Sana.
Kalingap Rab. Balik mo na kami.
Grabe.
Joke. Balik mo na JOMCAR.
Malay mo naman mag ganito kayo sa Vietnam.
Ay, oo, guys, sa Vietnam. Ay, ewan ko kung may vlog si Kalingap Rab sa Vietnam sa amin.
Oo. Wala. Kaya magbabalik sa Vietnam.
Sige, sige.
Ibang mukha mo dito, parang angas.
Ang pangit nga eh.
Grabe kang angas mo, para kang Robin Hood.
Robin Hood. Or Little Red Riding Hood. <laughs> Pula eh.
Tapos si Carla ay, nakatingin sa'yo, ano kung idinaamoy mo na yun si Carla?
Ay, si Carla. Usually naman bro, ganyan.
Anong amoy ba ni Carla?
Okay na ba? Bango.
Ano, hindi, ano ba? Anong okay? Anong ibig sabihin ng okay?
Okay, mabango.
Mabango siya?
Oo, at nagpabango naman ko dito.
Ano? Kasi kung ihalintulad mo siya sa isang bagay, ano siya?
Bagay,
Oo, sa pagiging mabango. Pare, ano siya?
parang ano, bagay na mabango. Scented candle, bro.
Candle.
Oo. Mabango kasi ang scented candle, bro.
Ah, ganun siya, parang soft yung amoy niya.
Oo, hindi siya matapang.
Siya matapang, tama lang.
Very ano lang.
Pero meron bagang amoy na nakakagigil.
Ay, ano amoy yun, bro?
Yung gano'n nga, yung ano, parang, basta, may ganun kasing amoy.
Okay.
Yung maamoy mo siya, tapos parang gigil.
Na scented